To Amore Vlogs! Ang ganda guys, oh, foggy. Guys, ang ganda ng kalikasan.
Oo, bakit tayo?
Saan yan? Ano?
Ang laglag.
Tricycle tayo ngayon guys. Hindi tayo ng mga malalaman natin.
Uh, sa aeroplano to.
Sa aeroplano tayo guys. Sa barko tayo guys. Lamig guys. Ito yung mga soap namin guys. Manok. Ay, manok guys. Kung alam nyo lang kung gaano kalamig dito sa lugar namin guys.
Doon daw mainit.
I love po. Oo, ang init daw sa Metro Manila guys.
Na.
Grabe daw ang init.
Layo.
Sinipon ng nanay ko sa sobrang init.
Layo. Sobra.
Guys, sobrang init guys.
Na.
Hindi. <clears throat> Yan yung livelihood, matatapos na guys. Yung livelihood na school.
Tapos na yan. Wala na. Tapos na.
Ayos na guys, oh. Mag-aaral ako dyan guys. Mag-aaral ako dyan.
Abot mo dito.
<laughs> Hindi, ako naman bumubuka.
Wala. Eh, pato.
Lamig guys, oh, no, oh. Guys, so tinan mo, yun yung binundok na pinuntahan namin.
Oh. Ngayon ka lang nakalabas ulit, sabihin.
Ngayon lang ako nakalabas ng tralala guys. Yan. Ayan yung inakyat natin bundok. Doon sa tuktok na yun, naalala nyo ba yung nagmotor kami? Diyan, sa sakyan yun. Tuktok. <coughs> Yan yung evacuation center, guys. Sa evacuation. Ay, uy. Ay, uy, basta ako. Basta, basta.
So, pupunta yun doon sa bundok.
Papunta yun nun, yung sasakyan sa bundok. Eh, evacuation center.
Hindi matibay-tibay yung katawan mo dito, guys. Hindi ka tatagal sa lamig. <clears throat> Kung sa Metro Manila, napakadami kong jacket na hindi ko masuot. Dito lahat ng jacket masusuot mo. Concepcion pala ba? Barangay Concepcion.
Galing eh. Ayop, may wifi na.
Ito na yung highway. Grabe. Ano?
seven eleven po.
seven eleven muna, kuya.
So, meron seven eleven sa bundok, guys. Pakita ko sa inyo. seven eleven sa bundok. <coughs> Kita nyo? seven eleven sa bundok. Ito tayo sa seven eleven sa bundok.
May nakikita kasi yun, ha. May nakikita aso sa isang tao.
Ang lakas ng tindahan nila, guys. So, Perez.
Hindi ka lalapitan ng aso, mahal. Hindi ka lalapitan basta-basta. Sa'yo, puta, tinaboy mo eh. Ginawa mong ano eh.
So, yun guys, nakapamili na tayo sa ano guys, sa Alfamart. Yan yung mga napamili natin, guys. <clears throat> Yan yung mga stock natin. Meron na tayo pang minudo, meron na tayo pang adobo.
Puti, ano?
Ayan guys.
Ganda ng balot.
Salamat courtesy of Mahal.
Kaya ano.
Maraming salamat sa binigay mong budget. Ito yung mga napamili natin. Yun, sa isang buwan, kung wala kang wala kang five thousand pesos, kulang na kulang guys sa pagkain nyo ng matino. Diba? Sa pagkain nyo ng matino guys, kung gusto nyo kumain ng matino, <clears throat> worth five thousand mo, kulang na kulang guys. Kung gusto mo kumain.
Lalo sa Maynila, yung
Oo, mas lalo pa sa Maynila guys.
uh, delata lang mabili.
<coughs> Pero dito na pagkakasya namin guys, yung, yun nga, etong binili namin ngayon, siguro tatagal to ng ano,
Worth two five. Tama ba? two thousand.
two thousand. Worth two six pala kasi abonado ako one hundred.
<laughs> Inado mo ah.
two six guys, ano, bali, yung wala kang ganong pera guys, <coughs> hindi ka makakain ng matino talaga. Kahit gusto mo kumain ng gulay, mga ano, ang mahal na guys, biruin mo to five hundred, six hundred pesos na itong nabili kong mga gulay guys. Mamaya isa-isahin ko sa inyo kung ano itong mga gulay na pamili natin. So buti na lang meron nabigay si Mamang Mason na pwedeng pang sinigang. Ilagay sa sinigang yung gulay na dala niya. May dala ata rin si Mamang Mason pechay. So makakapaglaga tayo guys. Nilaga kung anong gusto natin gawin guys. Sasabayanan nyo mamaya guys. So gutom na gutom na rin kami. So umaambon pa rin hanggang ngayon dito. <coughs> Sobrang lamig pa rin talaga. Walang humpay. Ang lamig. So, so, Hmm. May livelihood guys, ha? Ito yung eskwelahan. Ang init guys, ang init. Ito ng lakas ng hangin. Tapos, okay, okay na. Ito yung ano guys, so, yung gagawin City Hall. Ayan guys, City Hall. Hindi pa tapos guys, magiging City Hall, City Hall na. <coughs> Nakaporma pa lang guys eh, yung mga bakal-bakal. So di ko nga malaman sa kanila ba't ayaw pa nilang tapusin guys.
Oh, after election na yan.
Diba? Pero pag naayos yan guys, sobrang gaganda na dito. Marami nang magiging tao guys, kaya masarap na mag-business. Diba? Kaya timing na timing talaga guys. Magiging daanan na yung lugar natin. <clears throat> So yun guys. So pag nagbayad kami ng kuryente, doon na lang ako bibili ng itlog. Doon sa may palengke doon guys. Doon sa Plaridel.
Suman, di ba?
Tsaka suman guys, bibili kami ng suman doon pagka ano. Ah, uh, yung bill kasi namin dating mga third week pa ng ano, January. Yung bill namin ng kuryente.
Oo.
Mm. Ano yan?
Bago mag-second week.
Ano yan?
Ano tayo eh? Da.
Mm. Cute ng pusa, puting-puti guys yung pusa.
Da.
<coughs> Ay, inuubo na naman ako sa lamig. Okay, babu.
Ang dumi ng ano, ano? Ano? Kain kalat. Pili ka na ng lechon, kawali half. Half na. Tapos ano, uh, pati large.
Ay, sorry sir.
Wala na pata.
So, nakakainis naman kasi guys. Ilang araw ako hindi naglalamon. So, crave na crave tayo sa ano, sa crispy pata dito sa Gaps guys. Ito yung Gaps.
Ah, nakaharap ko pala sa camera. Ano, crave na crave tayo sa crispy pata. Tapos wala pa lang ano available, guys. Grabe, ang daming ano sa ito. Hmm. Hmm.
Kailangan ng cellphone.
<coughs> Grabe, ang lakas ng alon, guys. Ito, ang dumi ng tubig ngayon. Lakas, oh.
Tumadjust tayo rito.
Ha?
Yun. Ay, may lalagyan na sila. Ha? Dalawa lang. Dalawa.
Ay, disposable na. Ay, meron na pala. Ito na lang, mga kapatay luto. Maraming salamat sa inyo. Babu.